Hello! Magandang tanghali po sa ating lahat dyan. Nagluto po ako ng gulay na dinengdeng. Ito po yung paborito ng Ilocano. Ayan po. Ito po yung dahon ng ampalaya na gulay na may talbos po ng sitaw. Kaya ngayon, tanggalin ko po itong nasa ibabaw kasi para hindi ma-overcook yung gulay. Ayan po. Ay, naku, ang sarap ang aking ulam ngayong tanghali. May okra, may sili, may ampalaya, may kalabasa, tsaka may kunting buto ng sitaw. Ayan po, ang sarap po. Tignan nyo, tsaka may talong. Ayan, ang sarap, sarap na po ang aking ulam. Ito po ang paborito ng mga Ilocano. Dagiti padak nga Ilocano dita. Ania ti makunayo daytoy sidak tatta? <laughs> Nga dinengdeng, adda tarongna, karabasa, okra, sili, ken utong, saka adda iti paltong ken uggot ti paria. Apo, nagimasen ni. Ala, mangantayon. Okay, bye-bye.